May tanong ako sa'yo. Na-experience mo na ba yung tipong matagal mo nang pinakawalan, tapos isang araw bigla siyang bumalik, nagme-message, nagpaparamdam, nagsasabing nagbago na ako? Nakakatawa, no? Kasi kahit gaano kalalim yung sugat, kahit gaano katagal ka nang naghilom, may parte pa rin sa atin na natutukso. What if? Yung tanong na yan, minsan mas matindi pa sa "I love you." Kasi yung what if, galing sa loob. Galing sa mga alaala, sa mga pangarap na di natuloy at sa mga tanong na di nasagot. Pero teka lang, bago mo buksan uli yung pinto, bago mo sagutin yung "kamusta ka?", kailangan mong huminto. Hindi dahil bitter ka, hindi dahil sarado na puso mo, kundi dahil mahal mo sarili mo. Dahil ang healing mo, sacred. At hindi lahat ng "I miss you" karapat-dapat tanggapin. Sa video na to, pag-uusapan natin ang pitong tanong o pito na kailangan mong sagutin bago mo bigyan ng second chance ang isang taong minsan nang binitawan. Hindi ito para gawing komplikado ang desisyon mo. Ito ay para lumalim ang pagkaintindi mo sa sarili mo, sa relasyon at sa kung ano talaga ang mahalaga. Hindi ito lecture. Wala tayong time para sa mga high-sounding theories. Gusto lang nating i-ground ang sarili natin sa katotohanan. Sa wisdom na matagal nang itinuro ng mga sinaunang philosopher na kahit luma na, hindi nawawala sa uso. Kasi totoo, solid, at hindi nakabase sa hype o emosyon. Sige, simulan natin. Alam mo, ang unang tanong na kailangan mong harapin ay ito. Bakit ba tayo naghiwalay? Straightforward pakinggan, pero madalas, ito yung pinaka-iniiwasan nating tanungin. Kasi kapag binalikan mo talaga, hindi siya laging cute, hindi siya aesthetic. Maaaring may sakit, may galit, or may guilt. Marami kasing tao, kapag nag-break, ang sinisisi, timing lang kasi. Pero seryoso, talaga bang timing lang? O baka naman may mga red flag na binaliwala mo noon? Baka may trust na nawasak? Baka may disrespect na paulit-ulit? Baka may emotional neglect kahit andyan siya sa tabi mo? Ang tanong dito, hindi lang kung ano ang nangyari, kundi totoo ba talaga ang dahilan kung bakit kayo naghiwalay? Hindi pwedeng wala lang. Lahat ng wakas may pinanggalingan. Kung hindi mo haharapin yun ngayon, uulit lang yun bukas. Alam mo, sabi nga ng isang matalinong tao, hindi ko na lang babanggitin kung sino. If you don't learn the lesson, life will keep giving you the same test.
Ganon din sa love. Kung hindi mo pa na-dissect yung dahilan ng breakup nyo, para ka lang nagbabalik sa isang eksamen na hindi mo pinag-aralan. At kung yung reason ng breakup ay matindi, katulad ng cheating, manipulation o gaslighting, tanungin mo sarili mo, paano mo malalaman na hindi na yun mauulit? Dahil lang ba sinabi niyang nagbago na siya? O dahil may nakikita kang consistent change? Hindi mo kailangang maging mapaghusga. Pero kailangan mong maging matalino. Hindi lahat ng second chance ay galing sa love. Minsan, galing lang sa takot. Takot na magsimula uli, takot na mag-isa, takot na wala ng ibang darating. Kaya dito papasok yung second question na dapat mong tanungin. Have we both grown? Hindi lang siya, ha? Kayong dalawa? Kasi minsan, pag naghiwalay kayo, natural na may time apart. Pero yung time, hindi automatic growth. Pwede kasing umikot-ikot lang siya sa parehong cycle. At ikaw rin. Pwede ka ring nag-focus sa healing, pero kung yung ugat ng mga issue nyo noon hindi pa rin natutukoy, baka balik lang kayo sa dati. Tanungin mo, kung dati, takot siya sa commitment. Ngayon ba, ready na siya? Kung ikaw noon, mahilig magbigay ng sobra. Ngayon ba, natutunan mo na ring maglagay ng boundary? Kung dati, kulang siya sa empathy, ngayon ba, marunong na siyang makinig? Hindi lang magsalita? Hindi mo kailangan ng perfect partner, pero kailangan mo ng present, aware, at accountable na partner. Alam mo, growth is not about becoming a totally different person. It's about becoming more true to yourself. At kung kayong dalawa ay lumago talaga, hindi lang para makabalikan, kundi para matuto, doon mo mararamdaman na may potential. Pero kung yung growth ay pang-caption lang sa I G, pero yung ugali, same old story, aba, huwag kang magpapaloko sa aesthetics. Hindi mo sinasara ang puso mo kapag naging mapanuri ka. Pinapangalagaan mo lang to kasi natutunan mong hindi lang love ang sukatan ng relasyon. Dapat may responsibility, may willingness magtrabaho, may commitment hindi lang sa isa't isa kundi sa sarili niyong personal na paglago. Kaya bago mo ulit hayaang lumapit yung taong minsan ka ring iniwan o nasaktan, sagutin mo muna yung dalawang tanong na yan. Hindi para layuan mo siya, kundi para lapitan mo muna ang sarili mo na may respeto, katotohanan at pagmamahal. Kasi tandaan mo, hindi dahil nagbabalik siya ay ikaw na rin ay dapat bumalik. Ang tanong, babalik ka ba dahil may bagong kayo na nabuo o dahil takot ka lang sa katahimikan ng moving? Ngayon, dumako tayo sa susunod. Isa sa mga pinaka-overlooked na tanong, pero sobrang mahalaga.
Compatible ba talaga kami ngayon? Bago ka mag-react, pakinggan mo muna to. Kasi madalas, pag naririnig natin ang salitang compatible, ang unang pumapasok sa isip ay, edi kung mahal mo, compatible na kayo. Pero, teka lang, o hindi porket may kilig, may spark, may chemistry, ibig sabihin kayo na talaga ang bagay. Yung chemistry, parang apoy yan, nakaka-attract, pero pwedeng sunugin ka kapag hindi mo inalagaan. Ang tunay na compatibility, hindi lang sa pakiramdam. Nandyan yan sa pananaw, sa values, sa goals, at sa emotional maturity. Tingnan mo to. Kung gusto mo ng tahimik na buhay at simpleng pamilya, tapos siya naman gustong mag-travel the world, party dito, party doon, kayo ba talaga? Kung gusto mong mag-settle down at siya naman gusto pa ring explore ang sarili at wag ma-label, anong direksyon ang tatahakin nyo? Walang masama sa differences. Actually, maganda nga na may contrast kayo. Pero kung yung pinaka-core ng pagkatao nyo ay hindi aligned, parang pilit lang ang relasyon. Magkakaroon kayo ng endless adjustment, resentment, o worse, self-betrayal. Yung tipong kinakalimutan mo na yung totoong ikaw para lang mag-fit sa mundo niya. Isipin mo, kapag may conflict kayo, paano niya hinaharap? Kapag may pangarap ka, sinusuportahan ba niya o pinaparamdam niyang sobra ka? Kapag vulnerable ka, kaya ba niyang magstay o lalayo siya kasi hindi niya kaya ang bigat ng emosyon mo? Hindi mo kailangan ng taong laging masaya, kailangan mo ng taong kayang samahan ka kahit sa mabibigat na araw. Ang compatibility, hindi lang about matching hobbies. Ito ay tungkol sa shared values, respect, communication, honesty, trust. Yung tipong kahit di kayo parehas ng paboritong movie, parehas naman kayo ng pagtingin sa commitment, sa integrity, at sa kung paano nyo gustong magmahal. Tanungin mo sarili mo, ngayong nagbabalik siya, kamusta na yung alignment ninyo? Nag-evolve ba siya, ikaw din? O baka sakto lang ang timing? Pero hindi pa rin talaga kayo magkaugma. Wala namang pressure na dapat perfect match kayo. Pero kung babalik ka sa taong hindi mo talaga aligned emotionally, spiritually, or mentally, baka hindi mo na lang sinasayang oras mo. Sinasayang mo rin yung peace na matagal mong pinagpaguran. Ngayon, eto na. Isa sa pinakamalalim pero minsan nakakalimutan nating itanong. May tunay bang pagpapatawad? Ah, eto yung mabigat. Kasi maraming tao bumabalik sa isa't isa dahil gusto nila ng closure. Pero hindi lahat ng balik ay may closure. Minsan, trauma bonding lang yan, o guilt, o takot na wala nang makakaintindi sa'yo tulad niya. Pero ito ang katotohanan. Kapag walang tunay na forgiveness, kahit ilang beses pa kayong magsimula, babalik at babalik kayo sa parehong sugat. Ang tanong, Napatawad mo na ba siya talaga? Hindi yung, "Oo, okay na kami." Pero kapag may argument, bigla mong ibabalik lahat ng kasalanan niya. Hindi yung, "I've moved on," pero stalk ka pa rin sa I G niya tuwing gabi. At siya, napatawad ka ba niya sa mga pagkukulang mo rin? Kasi forgiveness, hindi lang para sa kanya. Ito ay para sa'yo rin. Para hindi ka na nakatali sa galit, sa bigat, sa expectation. At higit sa lahat, para hindi mo na kailangang gamitin ang past laban sa isa't isa. Kung wala pa kayong malinaw at sincere na pag-uusap tungkol sa mga nasaktan niyong bahagi ng isa't isa, huwag kang umasa na magbabago lang yan bigla sa version two point zero ng relasyon nyo. Walang magic pag nagbalikan. May trabaho, may proseso. At kung hindi pa buo ang forgiveness sa puso nyo, para kayong magtatayo ng bahay sa basang lupa. Tatayo pero babagsak rin. At kung ikaw pa rin ay galit, hindi ka pa ready. Kung siya rin ay parang move on na tayo, wag na natin balikan, kahit hindi pa kayo nagtatapat ng totoo, red flag yan. Kasi ang tunay na healing hindi takot sa past. Kaya nga, Stoic wisdom says, don't be afraid to face what hurts. Dahil doon ka lumalakas, doon ka nagiging buo. So, eto na ngayon ang tanong. Kung magbabalikan kayo, meron bang tunay na kalinawan sa mga sugat na naipon nyo? O gusto nyo lang magsimula ulit para iwasan ang pagharap sa totoo? Kasi kung hindi mo pa kayang tumingin sa kanya ng walang kinikimkim, at kung siya rin hindi pa rin kayang tanggapin ang pain na dulot niya sa'yo, hindi pa ito second chance. Ito ay repeat episode. Kaya bago mo ilagay ulit ang puso mo sa larong to, tanungin mo muna, mapapatawad ko ba talaga siya? At kaya ba niyang patawarin ako ng buong buo? Hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Saka mo lang masasabi kung worth it pa bang buksan ang pinto. Ngayon, pag-usapan natin yung tanong na madalas tinatabunan ng kasi mahal ko pa siya. Pero napakahalaga. Pareho ba kaming willing magtrabaho para dito? Kasi real talk, kahit gaano ka pa ka-in love, kung isa lang ang kumikilos, isa lang ang lumalaban, isa lang ang nag-a-adjust, hindi yan relationship. Isa lang yung pagod. Ang relasyon parang bangkang pinalulutang ng dalawang sagwan. Kapag isa lang ang sumasagwan, iikot lang kayo sa parehong lugar. Hindi sapat ang nagbago na ako, hindi sapat ang this time I'll do better. Ang tanong ay, pinapakita ba niya? Kasi ang tunay na pagbabago hindi lang nasa bibig, nasa ugali, nasa consistency, nasa effort.
Willing ba siyang humarap sa uncomfortable conversations, hindi lang pag okay ang lahat? Willing ba siyang makinig kahit hindi siya ang bida sa kwento mo? Willing ba kayong parehong itama ang mga pattern niyong sumira sa inyo noon? Ang daming gustong magmahal, pero kaunti lang ang gustong matutong magmahal ng tama. At mas kaunti pa ang handang i-practice ang pagmamahal kahit hindi laging masaya. Pansin mo ba? Pag may bumabalik mula sa past, madalas ang script, "Let's forget what happened. Let's start fresh." Pero teka, paano ka mag-uumpisa ulit kung hindi mo pa inaaral ang pagkakamali ng nakaraan? Fresh start ba yan? O replay lang ng parehong cycle? Ang Stoic approach dyan, hindi ka magdi-decide basis sa emotions. Magdi-decide ka base sa katotohanan. At ang totoo, kung hindi kayo parehong willing mag-invest ng oras, tiwala, sakripisyo at emotional maturity, kahit ilang beses pa kayong magsimula, mapapagod lang kayo. Tanungin mo sarili mo, handa ba akong maging patient, understanding, and consistent even on days na hindi ko feel? At siya, ganun din ba ang ipinapakita niya? O baka excited lang siya sa ideya ng tayo ulit, pero hindi pa rin niya kayang hawakan ang bigat ng tunay na commitment? Remember, love is not enough. Hindi ito pelikula, walang background music. Reality ito. At sa realidad, ang pagmamahal ay trabaho. Hindi laging romantic, minsan boring, minsan nakakainis. Pero kung willing kayong pareho, lahat ng relasyon may pag-asa. Kung isa lang ang gumagalaw, kahit gaano pa kayo ka-close noon, mapapagod ka rin. Now, huminga ka. Dahil heto na tayo sa isa sa pinaka-crucial na tanong. Bakit ba natin gustong magbalikan? Tama ba ang dahilan? Napakasimple pakinggan. Pero ang daming bumabalik sa ex, hindi dahil love pa nila, kundi dahil takot sila sa lungkot. Takot mag-isa, takot magsimulang muli. O baka gusto lang ng familiar kasi mahirap mag-navigate ng bagong mundo na wala siya. Pero eto ang tanong. Kung hindi siya ang bumalik, kung hindi niya sinabi yung "I miss you," ikaw ba? Naisip mo ba talaga siyang balikan? O baka yung text niya lang ang nag-trigger ng nostalgia? Minsan, hindi pagmamahal ang bumabalik, kundi memorya. Hindi connection, kundi comfort. Kasi sanay ka na sa kanya. Kabisado mo na ang ugali. Alam mo na kung paano siya patawanin, paano siya kalmahin, paano siya aliwin. Pero comfort doesn't always mean compatible. At nostalgia doesn't always mean need mong bumalik. Sabi nga ng isang kasabihan, don't confuse missing someone with needing them back in your life. Minsan ang puso mo naglalakad pabalik, pero yung soul mo gusto nang magpatuloy. Kaya tanungin mo sarili mo, ng totoo, am I doing this out of love or out of fear? Love ba talaga to o ayoko lang malonely?
Gusto ko ba siyang kasama dahil mahal ko siya or dahil gusto kong may kasama? Minsan masakit aminin, pero kailangan. Kasi mas mahirap pag pinilit mong bumalik sa relasyon na hindi na dapat buhay. Parang tinutubuan mo ulit ang patay na halaman kahit alam mong wala ng ugat. Huwag kang matakot tumingin sa loob. Ang tunay na lakas, hindi yan galing sa panlabas na image. Galing yan sa kakayahan mong humarap sa sarili mo, sa mga tanong na hindi madaling sagutin. O kung sa pagtanong mo, nakita mong mali ang dahilan mo, okay lang. At least ngayon, may awareness ka na. Hindi ka na basta-basta magpapadala sa damdamin. Yan ang unang hakbang ng tunay na paghilom, ang pagtanggap. Pwede ba talaga tayong magtayo ng mas matibay na relasyon ngayon? Ito na yung tanong na parang pang final round sa game show ng buhay pag-ibig mo. Kasi kahit lahat ng iba mong sagot ay oo, kung dito ka mag hindi, baka kailangan mong mag-walk away. Not out of bitterness, pero out of wisdom. Tandaan mo, hindi ka bumabalik para lang maranasan ang parehas na sakit, parehas na away, parehas na patterns. Kung babalik ka, dapat may bago. Dapat may pag-angat. Dapat may alignment. Pwede mo kasing mahalin ang isang tao, pero hindi ibig sabihin compatible kayo sa direction ng buhay mo ngayon. Minsan, hindi na sapat ang shared history kung yung future nyong gustong puntahan ay magkaibang daan na. Tanungin mo sarili mo, ngayon ba mas kaya na namin mag-usap ng totoo? May respeto na ba? Hindi lang sa masasayang moments kundi lalo na sa hindi pagkakaintindihan? May plano ba kami o bahala na si Batman ulit? Hindi ka dapat bumalik dahil lang masaya kayo dati. Kasi kung masaya lang ang basehan, pwede mo rin sabihin yan sa ex mong naka-birthday mo. Pero hindi ka lang naghanap ng saya. Hinahanap mo ngayon kapayapaan, stability, at yung klase ng relasyon na hindi lang puro lambingan, kundi may kakayahang sumalo sa bigat ng buhay ng magkasama. Totoong tanong, ready ka bang humawak ulit ng puso? Hindi lang dahil mahal mo siya, kundi dahil kaya mo na ulit magmahal ng buo. Hindi dahil sa pangungulit niya, kundi dahil alam mong may mabubuong bago, hindi lang rebond ng luma. Kung hindi, huwag mong pilitin. Hindi ka selfish kung pipiliin mong hindi siya tanggapin muli. Hindi ka masama kung napili mong protektahan yung peace na pinaghirapan mong buuin. Minsan kasi, ang pagbabalik ay hindi second chance, kundi second heartbreak na lang ang ending. Pero kung nasagot mo ng tapat ang lahat ng pitong tanong at nakita mong may growth, may willingness, may forgiveness, may shared vision at may tunay na pagmamahal, then maybe, just maybe, this time it's real. Pero huwag mong kalimutan, Ang tunay na pagmamahal hindi nagmamadali. Hindi rin padalos-dalos. Hindi ito padala lang sa text na "miss kita." Ang pagmamahal ay may kasamang tanong. Handa ba tayong magtayo ulit pero mas matibay na ngayon? Kung walang sagot, hindi mo kailangang ibigay ulit ang puso mo. At kung may alinlangan ka pa, alalahanin mo ang isa sa pinakamahalagang aral ng isang matatag na isip. Hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang sundin. Minsan, ang pinakamatinong desisyon ay ang hindi sumunod sa tibok ng puso, kundi sa tinig ng kalmadong isip. Kaya kung may bumalik sa'yo, huwag kang agad magbukas ng pinto. Umupo ka muna, pumikit. Huminga ng malalim. Tanungin mo sarili mo sa pitong paraan. Kung ang sagot ay oo, hindi lang sa kanya, kundi pati sa sarili mong healing, then maybe worth it? Kung hindi, then walk away with peace, not regret. Kasi sa dulo, hindi lahat ng "I miss you" ay dapat mong sagutin. At hindi lahat ng kumakatok ay kailangan mong papasukin. Ang healing mo ay sacred at ang puso mo hindi recycle bin. Kung nakarelate ka sa video na to, kwento mo naman sa comments. Nasubukan mo na bang balikan ang isang taong dati mong mahal? Anong natutunan mo sa experience na yon? At kung gusto mong patuloy tayong magkwentuhan tungkol sa growth, healing, at buhay, don't forget to like, share, and subscribe. Remember this: every no you say to the wrong person is a yes to the right version of you. Kaya piliin mo palagi kung sino ka kapag walang nakatingin. Dahil dyan nagsisimula ang tunay na kalayaan. Keep going. Your peace is precious, and your best days still ahead.